Hoy, ano? Amoy putok nga ako.
Oo.
Amoyin mo nga.
Oo.
Amoyin mo. Amoyin mo! Amoy putok nga ako.
Taka ka pa.
Amoyin mo nga ulit. Bakit mo ko binibigyan ng Rexona?
Amoy putok ka nga eh.
Gago!
Hindi na nga putok, ang baktol na yun.
Grabe ka naman sa baktol.
Para kang ano, para kang ano, yung ano, na napariwara sa kalsada na
Uy, ang tindi mo naman sa akin. Papalitan mo na ako kung amoy, pat- amoy baktol ako.
baliw. Ano, baliw ka pa.
Di, natatalab ka na ba sa akin?
Hindi, maligo ka. Oo.
Kaso lang ayaw ko maligo eh.
Hindi daw ako matutulog sa baba.
Ang lamig. <laughs> Ang lamig kasi.
Ano, kumakapit sa ilong ko mo.
Hello? Amoy nga. Tandi. Ano? Grabe ka naman, di.
Kaya anong tawag mo sa amoy na yun?
Di ko nga alam eh. Naglaba lang naman ako maghapon eh. Hindi naman ako nagpawisan.
<laughs> Wala.
Hindi. Amoyin mo nga ako.